At eto na naman nga tayo mga lalabs. So ayan, magluluto na naman tayo ng hapunan. At eto, nagluluto na naman ako ng pork. So luto na siya mga lalabs. So ayan. So hipon na lang yung inaantay ko mga lalabs na lutuin. So madali lang naman yan. Isiset mo lang sa four minutes at steam lang din yan mga lalabs. Buhay pa yan mga lalabs yung hipon natin kaya tinatakpan ko. So eto naman yung gulay natin, Baguio beans lang. Igigisa lang yan mga lalabs sa bawang. So ayan, na plating time na natin yung ating pork. So ayan, kasi gagamitin ko yung kawali lalabs sa pagluluto ng ating gulay. So eto na nga mga lalabs, nagigisa na ako ng bawang at nilagay na natin yung ating Baguio beans. So ayan, favorite to mga lalabs nilang mga amo ko, lalong-lalo ng alaga ko. Laging nabili to yung amo kong lalaki. So ayan, oh, luto na siya mga lalabs. So ganun lang kadali. At ayan naman yung rice natin. So okay na. At ngayon, okay na rin yung mga lalabs yung steam natin na hipon. So ayan, ito na mga lalabs na plating time na natin. So isa-serve na natin ito dahil kakain na kami. So ayan yung dinner namin mga lalabs. Ganun lang kadali yung pagluluto dito kapag O F W ka sa Hong Kong at hindi maarte yung amo mo. So ayan mga lalabs, magsiserve na tayo ng food natin mga lalabs. So ayan, so at pagkalipas ng ilang minuto mga lalabs, so ayan na, hugasan na naman tayo. Atin yung luto, atin pa rin yung paghuhugas. So eto na nga mga lalabs, nalinis ko na lahat. So ayan, malinis na yung kusina namin kaya makakapagpahinga na ako mga lalabs. Ayan no, malinis na siya. So bukas na naman. So ganun lang mga lalabs yung buhay O F W kapag dito ka sa Hong Kong. So ayan, makakapagpahinga na si Cheche nyo at bukas na na naman tayo magtatrabaho. So eto nga pala mga lalabs, maganda to panghugas, natatanggal yung mga dumi-dumi na dilaw. So ayan lang mga lalabs. Have a good day. Bye!